Bibihis na tayo dahil yung mga kasama ko naghihintay na dun sa baybay. Kami mga kalaot ngayon dahil sobrang lakas ng hangin, saka yung dagat namin dito, grabe. Lakas ng amihan. Daungan namin sinira ng dagat. Kaya yung bangka namin dito pinasok namin sa loob. Ito lang muna ulam namin ngayon. Mag-isa ako ng sardinas. Lalagyan ko ng malunggay. Yan, sa lakas ng ulan at hangin, pumasok yung tubig dito sa loob ng bahay. Kaya linagyan ko ng plastic.
Yeah! Pang-video naman.
Andito na pala yung mga tropa.
Oo, nagpapanday pa ng mga gamit.
Mamana ka rin, Chong?
Oo. Mamana tayo, mamana.
Eh, wala ang kakainin natin ng umaga.
Wala kakainin ng umaga.
Yawang. Gaya-gaya din eh.
Wala ang ulam, kaya mamana tayo.
Vlog og siger. Ger o ger.
Ito yung lambat na ginagamit namin panghuli ng bangsi.
Panghuli ng ayok na fish. Flying fish.
Ayan, winasak to ng dolphin, kaya tinatahi. Ni pare. Pakilala ko rin sa inyo si Nilo.
Butay.
Saka si James.
Ito si Juan, Boy Tamsi.
Kasulta.
Laging kasama yan pagka mamana ng danggit.
Oo, ay klase.
Pero mas malupit pa to sa akin.
Sabo mga kaidol, yung panapana mo dyan.
Pagkagaling kami sa dagat, dadaan kami dito para diretso na maligo. So kasi Nilo, may dadala sabon yan. <laughs>
Oo, liligo tayo.
Kain muna kami ng saging para may laman yung tiyan.
Yan.
Nandito kami ulit sa dagat. Yan, ganun pa rin. Mamana pa rin kami ng danggit. <clears throat> So doon kami mag-uumpisa sa kabilang hibasan. So sinadya namin pumunta ng maaga-aga habang malalim-lalim pa, para pagdating namin doon sa kabila, medyo mababa na yung tubig. Kanina dumaan kami doon sa kubo. Binigyan kami ng saging. Yan, kasama na naman yung aso niya. Uy! <laughs>
Ala ka na ako. Ako, bari din.
Yan, malalim pa mga idol. Saka yan, kung nakikita nyo naman, oh, ang lalaki ng mga alon. Sobrang sama talaga ng dagat. Bilis ng mga kasama ko. Ay. Oh. Oops. Ay. Grabe ang lakas ng hangin, no? Kung nakikita niyo yung langit, grabe sobrang itim. Napakakulimlim.
Grabe oh, ang titibay ng mga kasama ko. Kahit malalaki yung alon, baliwala sa kanila oh. <laughs> Grabe.